Isang uh, mapagpalang uh, araw po sa ating lahat mga idol. Day one po dito sa ating uh, bagong uh, project. Ano po? So bago natin silipin itong project mga idol ay uh, papasalamat po tayo sa may-ari po nitong uh, project po na ito. Ano mga idol, sa tiwalang ibinigay po ulit sa atin. Ano po? So maulan mga idol, may uh, bagyong uh, Karina. Ano po? So sa mga ongoing uh, project natin mga idol sa Bayombong ay uh, hindi tayo makapag-trabaho uh, po doon dahil uh, sa ulan, ano po. So mag-ingat po tayong lahat mga idol. So buti na lang mga idol, kahit uh, ganitong maulan ng panahon at uh, bumabagyo, may mga project tayong uh, ganito ano po sa, para diretso pa rin yung uh, trabaho ng ating mga kasama ano po. Yun mga idol. So tiles installation lamang po ito yung uh, gagawin. Then tingnan natin mga idol kung may uh, additional work para doon ano po sa harapan. Uh, papatapping daw yata dito sa harapan sa may uh, driveway ano po. So ito, nakapag-simula uh, na kami mga idol. Nasa one hundred fifty-one pieces na po itong uh, naikabit ano po. So maghapon lang po ito. So bago kami nagsimula mga idol ay ito yung uh, itsura ng uh, building ano po, o yung install. So yan yung uh, itsura niya ano mga idol. And then after namin may tabi yung mga gamit dito, yung mga nagkalat na mga paninda saka mga tubo mga idol, mga frame. So binabaran po muna namin ito. Binabad po namin muna ito ng tubig bago kami nagsimula ano po. So mahalagang uh, may babad muna ito ano mga idol bago uh, makabitan ng tiles, lalo na uh, matagal na itong sa flooring niya. Ano. Then bago installation ng tiles mga idol ay tile grout muna. Ayan, grouting.
Eh, napugsat pa eh. Eh, dugtong niya mabet. Yun mga par, so ito yung uh, natapos ano po. So yung naikabit mga idol ay two hundred pieces po ano. Yan. So open yung area mga idol. Uh, mabilis lang naman talaga pag uh, ganitong uh, open area ano po. So yung installer ay tatlo ano mga idol. Yan oh, sixty by sixty na porcelain tiles po ito. So pag ganito kaluwang yung natapos mga idol, batid natin yung uh, pagod ng mga labor. So what you want? Very tiring. What do you want? You want tungod? No.
M P.
You're not drinking again anymore. Ah, good boy. So ito mga par, may tatlo pa. Ah, isa na lang, last pala. Yun mga idol, yung uh, natapos namin ngayong uh, araw, ano po. So two hundred one pieces pala ito. Ayan oh. So hanggang dyan mga idol, lagi po tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.